Ang Bismillah, obligado ba siya? Kondisyon ba siya ng wudu? Ang ilan sa mga scholar, inobliga nila ito. At sabi nila, hindi matatanggap ang wudu walang bismillah. Naintindihan? Pero, take note, lahat ng katibayan, lahat ng mga katibayan, hindi authentic. Ang mga katibayan na hindi tanggap ang wudu maliban may bismillah, daif. Ano ibig sabihin ng daif? Mahina. Hindi siya authentic. Pero maraming hadith, kasi pag dumami kasi ang hadith na mahina, alam niyo yung walis na isa lang? Mahina yung isang walis, tama. Pag dumami yung walis, nagiging matibay. So kahit na tumibay ang mga hadith na yan sa kanyang pagdami, hindi pa rin siya aabot sa obligado. Kasi ang hadith, take note, sa kaalaman, sa hadith kasi hindi pa rin yung level eh. May level ng pag-aaral sa mustalahul hadith. Ang hadith, kapag dumami yan, yung mga hadith na daif, hadith na hindi siya malakas, mahina lang, pero ang tinutukoy isa lang, pag dumami yan, titibay siya. Pero hindi siya aabot sa magiging obligado yung hatol niya. Hanggang sunna lang. Naintindihan? Kaya kahit dumami ang hadith tungkol sa pagbibismillah, sa pagsasagawa ng wudu, ang pinakamataas na hatol niya, ang pagbibismillah ay sunnah. Hindi siya abot ng wajib. Ibig sabihin, pag hindi mo nabigkas ang bismillah sa pagwudu, tanggap ang wudu o hindi? Tanggap. Kasi ang definition ng bismillah, ano ay anang sunnah? Anong definition ng sunnah? May gantimpala pag ginawa mo at wala kang kasalanan kapag hindi mo nagawa. Yan ang definition ng sunnah. Pag nagawa mo, may gantimpala. Pag hindi mo nagawa, walang kasalanan. Kaya pag walang bismillah, tanggap ang wudu. Naintindihan? Pag walang bismillah, tanggap ang wudu. Sa ayon sa pinakamatuwid na pananaw ng mga ulama, dahil walang matibay na dalil na ang pagbibismillah ay kondisyon ng wudu. Okay, malinaw? Okay. Ngayon, sa bismillah pa rin tayo. Pwede bang magwudu sa loob ng CR? Pero sa loob ng CR, take note, bawal bigkasin ang pangalan ng Allah. Ngayon, paano yung bismillah? Dahil sa loob ng CR, makruh. Take note, ang pagbigkas ng pangalan ng Allah sa loob ng CR, makruh. Makruh. Ngayon, minsan ang mga cellphone natin, mayroon naka-download na Quran. Mayroon sa kanyang wallpaper na Quran. Naintindihan? Sa wallpaper, Quran, pangalan ng Allah, o kaya may nagbabasa ng Quran, i-close mo lahat yon.
I-close mo yung wallpaper, i-close mo yung apps, hindi na yun mahahatulan na pinasok mo sa CR ay Quran. Ang pinasok mo lang sa CR ay cellphone at hindi pwedeng sabihin na ang pinasok mo ay Quran. Maliban pag nagpatugtog ka sa loob ng CR ng Quran. Ah, bawal yun. O nagbigkas ka ng pangalan ng Allah sa loob ng CR. Bawal yun. Naintindihan? Pero pwede bang makinig ng Quran sa loob ng CR? Pwede. Pero sa kondisyon, ang pinapatugtog na sa labas. Hindi pwede sa loob. Naintindihan? So pwede kang mag-utos na may magbabasa ng Quran habang sa loob ka ng CR. Pero sa labas yung nagbabasa. Okay? Pero bawal lang sa loob magpatugtog. So ngayon, pag magwudu sa loob ng CR, paano yung bismillah? Sabi ko nga, pag hindi mo nabigkas yung bismillah, tanggap ang wudu. Pero paano yan? Walang bismillah, di walang problema. Magwudu ka na kahit na hindi mo mabigkas ang bismillah. Pero kung gusto mong bigkasin ang bismillah sa pagsasagawa ng wudu, bago pumasok ng CR, magbismillah ka na. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Okay? Bago pumasok ng CR, Bismillah. Then ihakbang mo na yung kaliwa. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. So yan ang idua mo pagpasok ng CR at inuna mo na yung Bismillah. Kaya pag nagwudu ka na, okay na Bismillah, nauna na eh.